Hi guys! Welcome back to another vlog. So ngayon mga kachiks, uh, andito kami ngayon kasama yung apo ko mga kachiks. Yan. Uh, ito yung barangay na uh, tinirhan namin dati mga kachiks. Pero ngayon, uh, may pupuntahan akong bahay kasi may kailangan ako sa kanila. Yan. Mamaya-maya mga kachiks, uh, ituturo ko sa inyo kung uh, saan yung dati naming bahay talaga mismo. Yan, samahan nyo kami ngayon mga kachiks. Yan. So actually mga kachiks, itong bahay na pupuntahan natin ngayon, uh, malapit lang to sa bahay namin. Yan. So maya, uh, ituturo ko sa inyo kung alin talaga yung bahay namin dati. Kung saan lumaki si Chicks, saan pinanganak si Chicks, uh, saan nagkamalay. Yan, ituturo ko sa inyo mamaya, maya ka mga kachiks. Kaya tara, samahan nyo kami. Yan. Punta muna tayo dyan sa bahay na yan mga kachiks kasi may kailangan tayo sa kanila. Yan. So ito yung barangay mga kachiks, uh, Barangay Buenavista, uh, kung saan tayo pinanganak, lumaki. Yan, dito na rin tayo nagkamalay mga kachiks. So before tayo nag-ibang bansa, uh, dito na tayo. So sa uh, kasamaang palad mga kachiks, uh, nawala sa amin yung bahay kasi yung pinagtirikan ng bahay ay hindi sarili namin lupa. Yan. Guys, dito tayo ngayon sa kapitbahay namin mga kachiks. Yan oh. Oh. So yan mga kachiks, kita niyo yung simento na yan mga kachiks. Yan. Kita niyo yung simento na bahay na yan mga kachiks. So yan talaga yung bahay namin mga kachiks dati. Diyan din ako lumaki. Yan. Hindi talaga nagbago mga kachiks. Yan. So dahil hindi sa atin yung lupa, ah, yun, ah, bininta na lang namin ng kahit papaano konti kasi hindi din papayag yung may-ari ng lupa na tayo ang bibili. Kaya doon, doon tayo nakabahay sa ah, medyo malapit-lapit na sa lungsod. Yan, yan yung bahay na yan mga kachiks, oh. Ah, diyan na rin, ah, diyan talaga ako lumaki mga kachiks. Yan. At dito sa barangay na to, ah, dito ako pinanganak. Yan. Yan oh. Yan. Walang pagbabago talaga yung bahay mga kachiks. Yan, sayang. Kasi yan yung pinaghirapan ni mama ah, mabuo, pero nawala lang. Pero ganun pa man, ah, ganun talaga ang buhay mga kachiks, no? Yan. Ayan guys, oh, ito yung pakapitbahay namin dati din mga kachiks. Oh, dito na rin siya, lumipat na rin mga kachiks. Dito na siya banda. Dati doon sila sa pinakasentro, ngayon dito na sa Lugot. <laughs> Yan oh. Dungar na mo si mama ha. Kay ingon man pud siya, wag dungar daw mo kuha. Kung makabayad na siya. Pa man pud kabayad sa tata god.
Man naman sila. Ningkuha mag-utro. Mao lagi na o pakabayad. Hmm. Yan mga kachiks, kapitbahay ko rin sila dati. Ha? Oh, doon nga lang mo. Kapitbahay ko rin sila dati mga kachiks. Yan. Din ang bahay ng uncle ko mga kachiks, kapatid ni mama, bunso niyang kapatid. Yan. Kapitbahay lang kami dati kasi yan yung bahay namin mga kachiks. Oh. Yan oh, kita niyo yung bubong na yan. Yan. So malaki na improvement sa lugar na to mga kachiks. Pero sa kasamang palad, ah, hindi na tayo dito nakatira. Papunta-punta na lang tayo dito kasi ah, may small business din tayong ah, binibitawan dito. Yan. So yan mga kachiks, oh. So walang pagbabago mga kachiks, no. Yan. Yan. Yan yung bahay namin dati mga kachiks, oh. Yan, tingnan nyo guys. Yan. So walang nagbago. Yung ano lang, kulay. Yan. Yan guys, oh. Ayan. So malapit lang kami sana dati sa sentro. Kasi yan oh, basketball na yan. Yan guys. So dito talaga ako lumaki. Yan. Mga kachiks, andito pa tayo mga kachiks. Order tayo ng barbecue kasi andito tayo sa kapitbahay nating negosyante. Ah. Yan. Barbecue muna mga kachiks. Guys, oh. Ah. Yan, tinae. Haman.
Tinae.
Oh, negosyante niya itong kapitbahay mga kachiks. Oh.
Barbecue mo.
Oh, barbecue kayo dyan. Chicks, so yan yung bahay namin dati. So malapit lang kami sa health center at saka yung uh, daycare, daycare school. So ito yung basketball court ngayon. So malaki na talaga yung improvement mga kachiks. Yan. Kaya yan, sa muli mga kachiks. Ah, ingat tayong lahat. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga support nyo. God bless everyone. Paalam.